Ay, feeling ko na ito. Ang ganda na itong babaeng to. Kasi ang ganda ng legs, the naked. Sexy. At higit sa lahat, maganda yung buhok. Miss, miss, miss. Wala. Hindi na mamansin. Miss, miss. Wala. Miss, miss. Habulin natin. Gusto ko itong makilala. Miss, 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 miss. Ayan. Miss, pwede bang ma-interview? Miss. Ay, ang ganda nga niya. Totoo. Taga saan ka?
Taga Mindoro.
Ah, ilan taon ka na?
20.
O, ba't na ano ka dito sa Maynila? Nakagawi ka?
Naghahanap po kasi ako ng trabaho.
Ah, trabaho.
Sana matulungan niya ako makahanap ng trabaho na maayos-ayos.
Ah, ano bang ina-apply mo?
Ng ano po, kasambahay.
Ah, kasambahay. Gusto ko sana magkaroon ko kasambahay kaso hindi ko kasi kaya yung budget. Ah, pero may natitiran ka na dito.
Wala pa po, naghahanap pa po.
Naghahanap ka pa. Ah, may kakilala ka ba dito sa Maynila?
Malayo po yung taga Antipolo lang.
Ah, sa Antipolo. Ano mo yung sa Antipolo?
Ate ko po.
Ah, ate mo. Pero ang province mo, Mindoro talaga.
Ah,
Ah, Mindoro. Bakit? Ano ba ang pakay mo bukod sa trabaho?
magiging ano po,
Maging ano?
magiging boyfriend.
Oh, charot.
Ganon.
Eh, buhanap pa ng boyfriend. Bakit? Wala ka na bang jowa? Wala ka na bang jowa?
Wala pa po, broken ako, naghahanap ko eh. Sana may magreto sa akin, gano'n.
Ah, ano bang hinahanap mo sa isang lalaki?
Yung matinong lalaki, kaya ko ipaglaban, gano'n.
Ay, sana all. Kaya ipaglaban.
Hindi ako iiwan. Hindi ako iiwan.
Wow, sana all. Hindi iiwan. So, ano ba yung mga edad na gusto mo? Kung sakaling mabigyan ka ng ano dito, malay mo sumikat ka dito.
Nasa, nasa 25 po, gano'n. Yung matured na baga pong isip.
Sa 20... <laughs> Matured yung isip. Bakit? Bakit paano mo gusto yung ano, yung may edad na lalaki? Bakit gusto mo yon?
Ano, parang may ano na baga siya, may experience sa buhay, gano'n.
Ah, ayaw mo na ng bata?
Ayoko po. Child abuse.
Bakit? Ah, child abuse. <laughs> Ayaw mo ng mga edad na 20, ganyan, ayaw mo.
Ayoko po.
Pero paano kung may nanligaw sa'yo na 30 pataas?
Depende kung ano ko, kung kikilataysin ko muna yung ugali niya, gano'n.
Ah, sige, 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 manapan ka. Sana sumikat ka dito sa page na to, no? Tingnan natin.
Salamat po.
Salamat
Sige, sige. Ingat ka sa pag-uwi ah. Baka mamaya mapano ka.
Salamat po sa pag-interview sa akin.
Ah, sige, ano nga pala pangalan mo?
Gandang babae po.
Wow, ganda ng pangalan niya. Sa mga naghahanap dyan, single, gandang babae yung pangalan niya. Ayan, oh. Sexy, di ba? O yan, pak. Oh, ang taas niya. Siguro mga ano to, 5'6", no? 5'6" ka, mga height mo, no?
Hindi po.
Mga ano?
5'1" lang po.
Ah, 5'1" pala ang tangkad mo, eh, no? Ay, grabe, oh. Tingnan mo, oh, di ba? Yan. Sana maano natin to, mapasikat natin tong batang to, oh. Ah, taga Mindoro pala siya. Naghahanap siya ng trabaho dito. Ayan, oh. O sige, alis na kami, ha. Ingat ka.
Salamat sa pag-interview.
Bye-bye!
Po.
Umalis na siya. Ayan na.